Lakaw yung papa way kauban na. Ngayat kaya to kay gamingaw na to kay way asawa.
Anong trabaho, ano niya? Papa?
Ah, diya. Diyan lang sa balay, baliktad.
Ah, umalis daw eh.
Kayat kayat.
Pagtagpo na to.
Ano mahirap sa kuan lalaki. Mo na lisod sa lalaki dong kung mangatol. Ang problema ba magka
May problema day. Trabaho ra mo kaon day.
ang problema kung magkatulo, yatay na.
Bihira man day, bihira lang.
Sa inyo?
Hindi mo
Kain soon. Lain yung kanton te?
Wala.
Ha?
Halo, bihon kanton.
Halo?
Mm.
Palabok na lang. Tasa mo te? Tasa.
Aw. Lo, ano no?
Ha? Kahit ano ka?
<laughs> Ay, hindi.
Gawat.
<laughs>
Sabi ko eh.
Hindi ka marunong magganon? <laughs>
Bigyan mo kutsara.
Yan. Ano ka? Lalagay ko dito sa palabok ko.
Kala ko marunong ka magganon eh. Hindi pala.
Pang ano lang yan, pang ano, squatter lang yan.
Oo.
Ayoko sa mga squatter ng ganun eh.
Hindi ako marunong eh. Hindi ako marunong.
Wala nga.
Ate.
Pa, alisin mo ito mga basyo pa. Kasi ilabas ko to.
Yan sana mo. Kaya,
Temporary. Ano nga lang?
Sulan ko kay Russell. Ha?
Oo. Tatlong twenty-five, seventy-five plus ten. eighty-five lahat.
Sampu te.
Anong kulay?
Anong kulay daw po? Yung violet.
Mm.
Magkano
Sampo. Gitna pa?
Nan.
Sige. Sige.
Isang lugaw, ilang itlog, kuya? Pansit, isang order na lang.
Sopas.
Ubos na. Lugaw na lang tsaka champurado. Isang order na pansit at saka carbonara spaghetti.
Kaya lugaw.
Ah, sige. thirty-five sa'yo, be.
Magkano yan?
Hmm. Pailagay yung kaldero sila. twenty-five. Ano sa'yo, be?
Pancake dalawa.
twenty, bebe. Bebe, ilang order? Ano pa? twenty-five, thirty.
Yung
twenty Champurado lugaw, be. Champurado na lang, be.
Apo, dalawa.
Dalawa.
May twenty papel po kayo.
May?
May papel.
Meron. Bebe, oh. Tapos, ito yung sukli mo, be. Sa may sa fifty. Ah, sige. Pa, padoble nga maliit na plastic, pa.
Ha?
Padoble nga maliit na plastic.
Hmm, hindi ko makita eh. Takpan mo kasi.
Tingnan mo yung karton, ha, sa listahan ng kanto. Ang alam ko may may Alaska iba, walang Alaska iba ang, ang karton kanina. Tingnan mo yung nandoon yung listahan sa karton. Tapos pagka nandoon yung Alaska iba, sabihin ko mamaya, puntahan ko. Walang iba eh.
Ako parang uulan. Kita ka ba mamaya? Tinda tayo?
Oo.
Sa hapon?
Oo, si Princess bantay dun. Mamalingki muna ako, yun sobra. Takbo ko tayo sa tayo sa bike. Ay, yun na. Kalimutan kita. Yeah. Ang tagal mo kasi dumulag eh. Yeah. Sige na yun.
Magkano itlog? Ay, isa.